Ready na nga pala yung mga piyesang gagamitin para dito sa binubuo kong 1979 na Yamaha L2. Literal na hindi lang talaga sa gastos mapapalaban, pati na rin sa paghahanap ng makukunan ng mga pyesa. Kaya sa mga nag-aantay ng update natin dito, eto nga pala yung mga gagawin natin ngayong araw. Bale, ito na nga pala yung day 4 ng Oplan Papogi nito ni Project Apo, itong nabili natin na 1979 na Yamaha L2. Bale, maayos pa naman daw yung makina nito ni Project Apo nung natambak. Nagkataon lang talaga na wala na yung tatay niya kaya binenta. Pero dahil gusto natin back to zero halos yung magiging condition nito, kaya i-check na rin natin hanggang ilalim. Hindi na rin kasi biro yung edad nito na 46 years old na, sigurado talagang maraming wear and tear na pyesa. Kaya pagkatanggal ko nga pala ng cover nitong lining, ito nga pala yung bumungad sa atin, mukhang malinis pa naman yung makina. Halos makukumpleto ko na rin kasi yung pyesa para dito sa makina, kaya sinimulan ko na nga pala to kalasin isa-isa. Kailangan kasi itong mabiyak dahil papalitan natin lahat ng bearing, tapos isasama ko na rin pati yung connecting rod tsaka oil seal. Tapos original na rin yung ipapalit natin dito sa lining para siguradong malakas yung hatak. Bale, may mga iilang pyesa na nga pala tayo na dumating, ipapakita ko na lang sa inyo kapag medyo marami na. May mga iilan din kasi na nakasubaybay dito na natatagalan sa pagbubuo natin. Akala kasi nila ganun kadali lang bumuo ng ganito. Kung kasindali lang ng mga modelong motor yung pyesa nito, yung tipong kahit saan kang pumunta na tindahan may mabibili ka, pero magkaiba kasi sila. Kaya sa mga nabibitin sa upload natin, pasensya na kayo, pero isa lang yung masasabi natin dito, sulit yung pag-aantay nyo kapag natapos. May mga ilang pyesa kasi na sa ibang bansa pa talaga nanggaling, kaya hindi natin to basta-basta mararush. Gusto ko rin kasi sana talaga ng solid na resulta, kaya pinag-aaralan ko muna yung magandang isalpak. Dahil nakapan-tricycle nga rin pala yung papel nito, kailangan pa nating ipadrop para magamit natin sa kalsada pagkatapos mabuo. Plano kasi itong ilong ride. Dahil masyado na rin marami yung nag-aabang sa magiging itsura nito, kaya ipapasyal natin siya sa kalsada. Etong makina halos biyak na to, paghihiwalay na lang natin tong dalawang crankshell kasi yung plano natin dito, papalitan natin ng lahat ng bearing dito sa loob, tsaka dito sa mga gilid, yung mga oil seal, bagong connecting rod. Then ito, tong case cover naman, yung plano sana natin dito ay ipapakrom natin to. Then dito naman sa hub, hindi lang natin to na-start kasi medyo hinapon na tayo ngayon. Ayan, plano natin dito, gagamitin pa natin to dahil ito yung original na hub nitong L2 para kahit papaano ay orig lahat ng may sasalpak natin. At dahil plano pa nga pala natin gamitin yung lumang hub na nakasalpak dahil original to, ipapaputol na nga pala natin yung rayos. Kinuha ko na nga rin pala karamihan ng mga metal parts na ipapakulay natin para tuloy-tuloy na tayo sa susunod na linggo kapag sinalpak na natin lahat. Ito kasi yung isa sa pinakamatrabaho talagang gawin dahil tatanggalin pa nila yung mga kalawang niyan tapos i-repaint ng panibago. Dahil hindi rin naman kasi ganun kalakihan yung garahe natin kaya wala tayo ditong pwesto para makapagbuga ng maayos. Kaya sa mga batikan tropa natin to ipapatirada para siguradong quality yung pagkakagawa. Kaya nang na-double check ko na nga pala lahat ng ipapakulay natin, pagkalagay ko dito sa sako, kinarga ko na nga pala sa sasakyan. Dahil panibagong rayos na rin naman yung gagamitin natin, hindi na natin to mano-mano ipapatanggal, rekta paputol na lang. Medyo kakain pa kasi talaga ng oras kung ipapatanggal pa natin yung gulong tapos iisa-isahin tanggalin yung mga rayos dito sa hub. Bali medyo may konting kalog na nga pala yung bearing na nakalagay dyan sa loob ng hub, pero papalitan na lang din natin ng bago para siguradong hindi Nagwi-wiggle kapag sinalpak na.
So yun nga pala, may mga dumating na nga pala tayong pyesa na gagamitin kay Project Apo. Ito yung mga bearing sa makina na gagamitin natin, ayan. Tapos yung front shock, di ba pinakita ko sa inyo kahapon na may tama na yung bareta. Alanganin na kung hahabulin natin sa liha, kaya ayan. Bumili na rin tayo. Tapos yung pipe natin, sobrang kalawang na, negative na rin gamitin. Ayan, bago rin yan. Tapos yung chain cover kasi natin, hindi talaga pang L3 yun. So ito yung gagamitin natin. Pero ang twist dito, syempre, papagandahin natin yung kulay nito para syempre presentable tignan. Tapos dito sa head cover natin, hindi ko pala naipakita to sa video nung nakaraan ito kasi may putol, eh, no? May putol yung cooling pins niya rito. Ayan, yung pin niya may putol. Ayan, magpapalit din tayo ng bago. Tapos ayun, kagaya nung pinakita ko sa inyo kahapon, yung L2 kasi natin, iba yung swing arm niya. Usually kasi sa mga nagbubuo ng L2, yung tubo na type, pero ito gagamitin natin high rise Japan variant. Ayan, mas mataas yung pinakasalpakan niya dito ng rear shock. Pero syempre, kahit may kalawang to, papagandahin pa natin to dahil all goods naman, ayan, no? Kumbaga, pintura lang kailangan nito, pogi na uli. Okay? Ito na rin yung crankshell. Medyo naglibag lang dahil tumagas na kasi yung mga langis dito sa loob. Pero, ayan, bubuuin na rin naman yan. Tapos itong ano niya, itong connecting rod, ayan, magpapalit na rin tayo ng bago. Ito. Yan. Genuine na connecting rod, Yamaha. Yan, tapos yung mga lining, ayan, parehas mga Yamaha. Tapos sa repair kit naman ng karburador natin, yan, isang set din yung papalitan dahil nga luma na rin yung motor para bagong-bago na siya. Pati yung mga bearing, ayan, oh. Lahat ng bearing kasama rin sa papalitan. Ayan. Puro Yamaha to, genuine lahat. Ayan, oh. Pati yung mga pin bearing, ayan. Tapos, etong ano natin, itong gulong natin, yung white sidewall, ayan. Maglalagay tayo nito para mas maging vintage at lalong maging classic yung itsura ni Project Lolo Apo.
Literal na mapapalaban talaga tayo sa gastos dito kay Project Apo, pero mukhang sulit din naman yung kalalabasan kapag natapos na. Kaya kung gusto nyo rin abangan yung magiging full transformation sa itsura nito, abangan nyo yung mga susunod na video natin. Itutuloy uli natin yung pagpapapogi sa kanya.
Tapos ayun nga pala, sa mga nangangarap dyan magkaroon ng sariling motor, kung wala kang ipon, check mo lang dito sa baba, may sorpresa tayo. Right?